Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo sa ating tanim na kamatis. So ito na po siya ngayon mga kapwa ko ka-farmers. Kung tingnan natin, maganda na po dahil inuulan po tayo kahapon. So bless tayo ni Lord. So ngayon, ito na po, no, magdadalawang linggo na po ang ating kamatis. So matangkad na po sila at maganda na po silang tingnan. So yun na po sila ngayon mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang mai-update ko. So medyo matangkad na po sila. Yan, maganda na po silang tingnan. Buhay na buhay na po. So nadidiligan na po natin to, no, ng fertilizer. So ang susunod namin gagawin, yung lupa na sa puno, sa ilalim po ng mulching, anuhin namin para itambak sa puno. Then sa loob ng mga 24 days, 25 days, lagyan na po namin to ng tali para hindi madapa. So yun na po sila, no. Maganda na pong tingnan. Yan. So ang variety po ng ating kamatis mga ka-viewers, mga ka-farmers, ito po ang Diamante Max F1. So kahit saan tayo ikot, maganda na po silang tingnan. Then, tapos yung mga poste, kasi may balag po ito ang ating kamatis, ready ready na. So may daan po ito sa gitna kasi dati taniman po ito ng ampalaya, na sa ngayon ay pinalitan po natin ng kamatis. Yan. So maganda na pong tingnan, no, mga ka-farmers. So yun lang po ang may update ko sa inyo sa umagang ito. So inulan tayo kagabi. Kaya nga kung tingnan natin, sobrang sariwa po ang ating tanim. Then tapos mga ka-viewers, naitanim na po natin, no, ang talong. So hindi pa natatapos. So mamaya tatapusin na namin ang pagtanim po ng talong. So medyo malalaki na po sila. Yung iba na dapa, oh, bumigay, mabigat na ang dahon.
So nag-start na po kaming nagtanim kahapon ng talong at saka sili yung natira. So yun po ang maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Then pagkatapos namin siguro mag-agahan, sinimulan na po namin ang pagtatanim para matapos ang pagtanim ng talong. So ngayon, ito pala ang update na sa ating talong na ang puno, kamatis ang sayon, kamlong po. So buhay na siya mga ka-farmers, no? O, tingnan nyo, buhay na buhay na sila. Okay, so galing po ito, no, sa ating kaibigang Romeo Bustamante. So medyo maganda na silang tingnan kasi buhay na ang ating kamlong. So meron tayong apat na linyang kamlong. Ang puno niya mga kapwa ko ka-farmers, kung tingnan niya ay talong, kaya nga maliit ang sayon ay kamatis. So yun po ang kamlong. So magkatabi lang ang ating kamatis na kamlong at saka ang ating tanim na talong. Yan po ang ating tanim na talong. So hindi pa natatapos. So ngayon, asahan natin siguro matatapos na ito. Yan po. Maganda na ang tingnan kasi inulan tayo kagabi. Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat nating mga followers, sharer, commentator, at saka subscribers sa ating munting YouTube channel. So abangan nyo lang palagi, no, ang mga update at saka ang lahat nating mga ginagawa. So kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan, paki-inbox lang po. Kasi pag may time tayo, sasagutin ko po yung mga tanong nyo. So yun lang. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po.